I'm Maria Linda Belarmino, commonly known as Lynn Belarmino. At the moment, I'm a volunteer worker dito sa S S D D and as a tutor sa Kamuning Elementary School. sixty-eight. So in two years time, magre-retire uli ako. <laughs> Nung biglang nagkaroon tayo ng uh, pandemic, mayroon akong natanggap na messages. Pinapaano tayo ng GCash or Palawan. Yung pala ay dahil may tatanggapin ka. So I was able to receive two thousand sa GCash. Katapos nakatanggap din ako ng isang eight thousand sa GCash din. Tapos kinatok ako one time sa, ba- sa bahay. Inaabutan ako ng uh, ganyang kadami na bigas. Kasi maraming may noodles, may ano doon, may alcohol pa. Sabi ko, wow, ganda, galing talaga ng mayor namin. Alam mo yung pagiging senior citizens volunteer worker, ito ang pinakamagandang benefit na binigay ng Quezon City for us na mga seniors. Feeling ko na bumabata ako. Bakit? Ang kahalamuha ko ay mga bata. O di siyempre, feeling ko, useful pa ako. Wala naman to sa ibang mga syudad eh. Dito lang sa Quezon City ito. Yung isang kasama ko, sabi niya, bakit hindi ka mag-tutor? Sayang, maraming bata nangangailangan ng uh, magtuturo. So nag-apply ako. That was July in twenty eighteen. So magsi six years na ako ngayon. Ngayon, grade three at saka grade two. Ang tinuturo namin, magbasa yung bata, hindi nila recognize ang alphabet. So, nagsisimula kami sa alphabet. Vowels, consonants, ganon. In twenty eighteen, nailagay ako sa high school. May SPED. Alam mo, nung nakabasa yung bata ng sentence, para ako nanalo. Talagang nayakap ko yung bata. Imagine, papasok sa'yo ang bata, hindi nakakabasa. A B C D lang, hindi niya ma-recognize. After mga two weeks, napabasa mo ng alphabet, buo. Para sa amin, wala kaming sweldo. Mahirap magturo. Sometimes, may oras na yung batang ayaw mag-aral, ayaw magbasa. Nandoon, inaano mo yung patience mo na mapabasa mo yung bata. Gusto ko, importante ako. Gusto ko, nagagamit ko yung talent ko. Gusto ko na may nagagawa ko. At ito naman ay binigay ng avenue ng uh, Quezon City by creating yung uh, senior citizens volunteer workers sa mga kapwa ko seniors. Always remember, Hindi pa tayo nasa pre-departure area. Habang kaya maging uh, example ka sa karamihan, kaya mo to, pakita mo ito. Babae tayo, kaya natin yan.